Aris? Aris? Aris?
Randy, ikaw pala. Bakit?
Aris, kaya nga pala ako pumunta dito para kumustahin ka. Saka pinapatanong ni Sir kung kaya mo na daw pumasok kasi may test tayo bukas.
Ganun ba, Randy? Upo ka muna, Randy. Randy, alam mo naman, kung gusto kong pumasok, makapagtapos. Kaso, alam mo naman, may sakit ako. Saka yung tatay ko, sigurado hindi ako papayagan nun.
Oo nga pala, Aris. Sana kung naagapan yung sakit mo, siguro hindi na lumala yan. Naintindihan ko naman yung tatay mo eh. Kaya ayaw ko niyang papasukin kasi nag-aalala lang siya sa'yo dahil dyan sa sakit mo. Ayaw lang niya kasi may mangyari sa'yo masama.
Naiintindihan ko naman tatay ko eh. Kaya nga gusto kong makatapos ng pag-aaral para matulungan ko siya. Bakit kasi ako pa tinamaan itong sakit nito? Ang dami namang ibang tao. Hindi naman ako masamang tao para akong tamaan ng sakit na ganitong malala. Hindi ko alam ang gagawin ko, Randy. Kung paano ako gagaling. Kung may kagalingan pa ba itong sakit ko.
Alam mo, Aris, huwag ka na manisi ng ibang tao at kahit sino pa man. Tanging Diyos lang ang nakakaalam kung bakit ka binigyan ng ganyan. Saka alam mo, Aris, wala namang binigay na pagsubok ang Diyos na hindi mo kayang lagpasan. Manalig ka lang sa Kanya at maniwala.
Oo, Randy. Naniniwala naman ako sa Diyos. Tanging sa Diyos na lang din ako humuhugot ng lakas para gumaling. Kaya Randy, gustong gusto ko talaga makapagtapos sa pag-aaral eh.
Sige, Aris, sasabihin ko na lang kay Sir. Dadalhan na lang kita dito ng test. Saka, para makapag-aral ka din dyan sa bahay mo. Para sabay-sabay tayong gumraduate.
Salamat, Randy ah.
Sige, Aris, alis na ako.
O Randy, ay na pa tayo nakauwi ah. Ba't tayo uniforme ka pa? Saan galing?
Galing nga pala ako la Aris. Kasi kinakamusta ni Sir kung kaya niya mag-exam bukas.
Oo nga pala si Aris, no? Grabe nga pala yung sakit na, no? Ano sabi sa'yo ni Aris?
Ah, si Aris, gustong gusto niya nga pumasok eh. Para makapag-aral. Para makasabay sa pag-graduate natin. Kaso Ryan, pinipigilan siya ng tatay niya na mag-aral.
Siguro, Randy, intindi na natin yung tatay niya. Siguro, ayaw lang may mangyari na masama sa anak niya. Pero sana, Randy, makasabay natin siya sa pag-graduate.
Oo nga, Ryan. O paano, Ryan? Dito na ako.
Sige,
Tay,
Oh, bakit, Aris?
Tay, magpapaalam po sana ako sa inyo. Pwede ako pumasok bukas. Pumunta po kasi dito si Randy. May exam daw po kami. Para naman po makasabay po ako sa pag-graduate.
Hindi, Aris. Magpahinga ka dyan. Bibili ako ng pagkain natin.
Aris! Aris!
O Randy, ikaw pala.
Aris, ito nga pala yung exam natin. Binigay ni Sir. Para makapag-aral ka naman kahit nasa bahay ka. Para makahabol ka sa exam natin.
Maraming salamat sa pagtulong mo, Randy, ah. Gustong gusto ko talaga makapagtapos sa pag-aaral. Para kahit papaano, makasabay ako sa pag-graduate niyo.
Wala yun, Aris. Huwag ka magpasalamat sa akin. Gusto ko lang namin tulungan para makasabay ka sa pag-graduate namin. Sige na, Aris. Dito na ako ah.
Sige, Randy. Maraming salamat, ah.
Nak, andito na ako.
Tay.
Nak, ano yan, nak? Di ba sinabi ko sa'yo, magpahinga ka? Magpahinga ka! Hindi ka matutulungan ng pag-aaral mo yan, Aris. Di ba sabi ng doktor, 6 na buwan ka magpapahinga? Akala ko ba matalino ka? Hindi ka makaintindi, Aris!
Pero Tay!
Hindi, magpahinga ka dyan! Magpahinga ka dyan! Magpahinga ka dyan!